Kuya, magkasama na naman kami din eh.
Aba. <laughs>
Na, si na misis. Kami na may... Diyan muna kayo na eh.
Diyan talaga oh.
Yan, dito po kami kay Kuya Noel. Sa... Bilas nga ba ang kuya ang tawag dun?
Oh, ni Alvin.
Bilas ni Kuya Alvin.
Pareho.
Ay, ari nga kuya. Ay, nabubulok lang ang kuya.
Dami nalaglag. Hindi, dami nalaglag. Gawa nung nagtag-ulan, itong anong ito, ano, init ulan.
Ah. Ari po ang ano, miracle fruit, kuya.
Ang dami. Oh, miracle fruit.
Mm. Lalaki ah.
Ayan po. Kuya, ako hihingi ng pananim sa iyo. Ayos lang.
Oo, ayos yan. Kahit ilan.
Kalabas. Kalabas daw.
Ah, ano pangalan mo to eh?
Lutuin, lutuin, hindi.
Kalabas.
Mga lutuin din.
Ang ano kuya?
Nahinog. Baka gusto magdala.
Ay, may dadala talaga ako kuya pag ako'y bibigyan mo.
Magdadala ka? Oo. Are, ano, hinog, ina, magulang na. Ah, iba na ang tunog, oh. Are, hindi pa.
Ah, ito. Ah, parang langka.
Ito, hindi pa. Hindi pa, oh.
Ano pang, eh, si Kalayas po, tsaka si Kuya Noel.
Ayan, alam yan ni Idol. Ayan kung anong hinog niyan, eh.
Ay, ano, ito ba kuya yung
Oo nga, pero limot ko na ay.
Oh, yan.
tinatawag na miracle fruit?
Ay, oo.
Oo, kung saan na natin, kalabas ba yan? Yung,
Kalabas.
Kalabas.
Daw.
Ba't siya kaya ito tinawag na miracle fruit? Nakakapagpagaling ng ano?
oo, marami daw talagang ano eh.
Oo, marami daw. Bagamat hindi pa sa pag-aaral, pero maraming nagpapatunay na nakakagaling.
Magaling talaga. Oo. Kaya ako
Ah.
Marami nagpapatunay.
nagtanim to eh. Kasi mga dito, mga taga rito sa amin, yung talaga nun, sasabi ko, kinikwento ko, yung mga na-stroke, itong pinainom namin eh.
Ay, kung bakit nagaling.
Oo, nagaling talaga, malakas sa katawan.
Oo.
Meron nga doon, kahit yung interview mo yung lagi ko lang binibigyan dito.
Oo.
Linggo-linggo na ako dito ng lutuin. Yung matanda doon, talagang yun ay hindi na nakakapagtrabaho. Ngayon, tinan mo, panatakbo pa sa pilapil sa tubigan eh.
Ah.
Mm.
Aba, oh, makikita mo, madaanan mo doon. Pinagtanim ko na rin, binigyan ko na rin ng pananim dito.
Yan ang pararamihin ko sa aming kuya.
Parang na-feature na rin yan sa GMA. Pero hindi po nire-recommend ha. Baka <laughs>
Oo, baka hindi man
Oo.
mamaya ay ano, kumbagay
tayo, wala man tayong ano, hindi man tayo doktor,
Oo.
<laughs>
ano.
Siya nga, oo.
oh, kumbagay based lang po sa mga,
Experience.
Are, wala pa isang taon, pero nagbunga na yan.
oo, sa mga na-experience.
Ah, basta kuya, isang taon pagkatanim mo.
Oo, basta yung malaki na.
Mm. Ay, ano namang itinatanim dito kuya?
Ito, ano ba ito? Pananim na ba ito?
Are, sanga, ay ano po yan, diyang, ang tawag dito, yung pangtapal naman yan.
Ah, pantapal.
Ah.
Are, mga sanga lang, mga lalaki, kung gusto mo, yung talagang gusto mo sa pag-uwi mo, mga isang taon.
Kalabas.
Ay, nabunga na kuya.
Oo, ganito lang kalaki, oh. Ito. Pinag-umpisan ko nga lang kasing liit ng ano, daliri. Ito, tinan mo, ganito dati ang dinanim ko niyan.
Ay,
Oh, ito lang, oh. Ito, dati, pinag-umpisan ko, ganito lang kalaki.
Mm.
Oh.
Pag ito kuya kinakain, niluluto pa ano?
Ay, ginagawang Diyos ba yan?
Ah, juice.
Oo.
Ginagawa Diyos.
Oh.
Pagka natagal, ha, nagiging alak na.
Ari ko yan, Anthony, oh. Ganito pala yun, oh.
Ah.
Oo, yan, oh, yan, tamo, yun pa lang yung buko niyan, oh.
Tamo, oh. Kung sa Lanzones ay Pasiti, sa atin.
Ah, ito yung... Ah, siya nga ano.
Ayan, liit.
Aba, liit niyan.
<laughs> Liit, oh. Tapos ang laki.
Ito kuya maliit na ito. Lalaki ng ganito.
Ay, ito yung bulaklak, makikita mo.
Ayan, ito nga pala. Ayun pala, may bulaklak pa.
Ah.
Are, are, are. Ay, ay, ano.
Ano kuya?
Ayan, tinan mo.
Ay, oo.
Yan ang bulaklak, oh.
Siya nga ano.
Umpisa yan, tapos nagiging buko na.
Mm-mm. Ari pa kuya, bulaklak.
Oo, mga bulaklak yan.
Sayang kuya yung mga nalaglag, oh.
Ay, talaga, sayang talaga.
Ari, oh, naipit pa, oh.
Ari kuya, hinog, hinog na.
Ay, hindi pa.
Parang kasing laki siya ng bula. Ano kuya?
Oo, ay, malaki pa nga sa bula.
Gabula, oh. May
Bula pang basketball.
Puntahan mo ngayon, makita mo yung pinakamalaki.
Pagkadami pala dito. Yan, bahay ni na Kuya Noel po.
Ay, ang dami nang tanim.
Tsaka ni ate.
Dami na.
Dulas, tingnan mo aray, malalaking aray. Oh.
Ang dami.
Yan oh. Ay, baka may 10 kilo.
Ay, mas malaki pa sa bula kuya.
Lalo yung dati niluluto namin dito noon, pag sa lalaki talaga.
Tapos yan kuya ay yung na-experience namin nung nagluto kami. Kulay puti yan ay ano.
Puti.
Tapos kapag niluto, parang kulay violet.
Violet. Oo.
Nag-iiba ang kulay ano.
Ay, iba ang kulay.
Ay, pag sa dami kong tinanim na niyan.
Uwari kinakapagpasalubong ko na sa akin kuya niyan ano.
Oo, dati nung nagpunta kami doon. Niluto mo ba yun?
Niluto kuya.
Oo.
Na yung sabi mga uti nagkukulay itim.
Oo.
Kulay itim.
Ari, bibigay ko sa'yo mga kahit mga ano, mga 10. Maganto kalalaki oh.
Ay nakakahiya naman kuya.
Hindi, lahat pinaano ko ito, talagang aanin ko ito, babawasan ko gawa ng ano, yung maano na, na lilom na.
Ay, ay kuwanto na eh. Malaki pa sa bula. Oo.
Ay sige kuya, bigyan mo ako.
Kalaki. Kahit
Kahit dalawang piraso lang kuya, nakakahiya naman pag sobrang dami.
aba hindi, kahit damihan yan. Tama ito, pag ito, makikita mo ito, pag nabuhay ito sa iyo, sa isang taon, sasabihin mo may bunga na yan.
Itong bungang ito kuya, bubunga na ito after 1 year, ganito.
Oo. Oo. Lalo yung manasa na initan ng konti.
Ayun ba ay parang madre cacao na itutusok mo lang?
Oo, yun. Pag itutusok mo siya, kailangan ay ano, dasik.
Ah, hindi siya yung galing sa buto na ganito, ano, wala ano.
Ay, hindi, hindi nasibol.
Ayan kuya.
Ay, isipin mo itong pinutol ko na to. <laughs> Oo. Nagkabunga doon.
Pararamihin ko sa amin kuya, tapos ay pag mayroong mga nanghingi din, ibibigay ko din
Oo.
Ibabahagi din.
So, imigay din natin para ano.
para makumalat. Ay kung nakakapagpagaling kuya ng mga may sakit eh.
Aba, ay talagang marami makakapagpatunay naman yan eh.
Miracle ano nga daw ito, miracle fruit.
Oo, miracle.
Miracle fruit.
Ayan, oh, kagaya nito. Pabigay ko na sa'yo kahit mga kaya mo, mga 10, ganyan, 5 lang.
Ay pakadami kuya.
Ah, <laughs> hindi naman nasisira yan. Kahit yan ay mga isang linggo bago maluto. Kasi sa inyo, pagdating mo, hindi basta nasisira yan.
Ah, ay sige kuya, ibibigay ko din yung iba.
Oo, kung mayroong mga gusto na ano.
Oo, ay hindi mo binibenta kuya.
Ay, hindi.
Pag may bumili sa iyo halimbawa.
Wala, pinamigay ko nga yan. Yun nga si ano,
<laughs>
Miracle fruit nga.
yun nga yung isang, ang isang na rin patunay, yung wayang yung sumalangit naman na, yung tiya namin, dati noon talaga, ang pagamutan nila sa ano, Tayabas.
<laughs>
Ah, Lucban ata yun. Na yung sugat niya sa paa, yung may diabetes yun ay, hindi kayang paanuhin ng gamot, hindi kayang pagalingin, yung pahilumin.
Oo.
So yun
Ayan, ay talagang tinagal na namin, wala pa isang linggo.
Yan ang
Aba, ay tuyo-tuyo yung sugat.
yung testimony niya
ay ang galing pala ano.
Ang sabi nga sa akin, mag-ano daw ako, magluto-magluto at daw yung kasamahan niya gustong bumili at gawa ng bato, nakagumaling yung kanyang paa.
talaga na dahil
Ayun. Eh, hindi naman ako nakapagluto, wala pa akong tanim.
Ay, oo.
Ay ngayon, madami na, marami na akong nabunga hanggang doon sa kabila doon, may mga bunga na doon.
Ah, meron na rin kuya.
Oo, doon sa pababa namin sa tubigan, yung mga gilid ng ano ng lote namin, tinaniman ko na niyan, ginawa kong bakod.
Ah. Oo.
Pero nabunga ng iba.
Ay, di mo. Ang galing ano.
Kaya ni
Pwede mo pala kuya ibenta. Maraming tatanong sa iyo nito kung paano pwede mong ilagay saan, tutusok-tusok mo ba? Tapos ibenta mo kuya.
oo. Hindi sa pagyayabang sa Los Baños, ang kilo talaga niyan, binibili doon 500 ang isang ano, isang piraso.
Ang ganyan.
500. Oo. May dumayo nga dito eh.
Oo.
Oo, 500. Dinadala daw nila sa Laguna. At doon ay ngayon ay ano na, yung ginagawang tablitas na eh.
Oh, ay binibenta.
Hinahalo na nila.
Ay, oo.
Ah, ginawa na nilang tableta.
Oo, parang nasa 200 yung isang 20 piraso ata ang tablitas niyan.
Kumbaga kuya, halimbawa hindi naman siya nakaka-overdose. Kumbaga
Ay wala, ano naman, baga naman yan, yung organic at prutas yan naman eh.
prutas ano.
Tatay, bumili ka kay kuya ng isa.
Lalo pag iniinom.
Baka nga Kagaling kay Tate Endo.
Hindi, dati para pinadala ko na kay Alvin yun eh.
Ay, meron na rin, nakapagluto na kami.
Kailangan kasi doon, ang kailangan kasi dyan ay yung dire-diretso ang ano.
Bigay na nga lang daw. <laughs>
Bigay nga talaga kahit damihan mo pa ngayon.
Tuloy-tuloy yung gamit.
O kung hanggat kaya mong dalhin, papadala ko sa iyo yung mga hinog. At madami ditong,
Kunin mo na lahat, tay.
Kahit dalawang piraso lang kuya at gawa na ba kami nanghihingi sa iyo dito?
hindi, marami pa dyan. Meron pa nga ako doon sa baba.
Ay.
Ako na may balikan. Pagka ano eh, para sa inyo.
Ay sige kuya, kung ipagkakaloob mo ay baka may manghihingi sa akin ay di.
Oo. Ari, talagang hinog na. Oo.
Paano malalaman nga kuya? Patuktok nga ako.
Ari, hinog. Oh. Matigas, parang baon ng nyug yan.
Ay siya nga ano.
Ito, mga baon yan, no? Mga pinaglutuan ko na.
Pwedeng sa lukot pati.
Oo, helmet.
Paghilaw.
Bago gusto mo helmet. Ayan ang ibang tunog, ibang anong tunog.
Yan. Si kuya nga po pala ay ano, yung si Kuya Noel.
Pag yung parang
Oo.
Yung Kuya Noel Vlog. Ayan.
Hinog na hinog na yan.
Ayun.
mataginting, arin buo.
Oo, ere. Oh, parang hinog na lang ka.
Wala. Oo.
Ay, bibigyan mo rin kuya.
Oo.
Salamat kuya.
Lahat nga yung hinog na, bibigay ko na sa'yo.
Ah, ay, baka may nanghihingi pa sa iyo dito.
Hindi, marami namang ano dyan. May marami pa ako dyan.
Pamigay lang yan.
Oo, pag sa dami na yan.
Oh, hindi binibinta ate.
Eh, talaga nang kinuha ko yun ay sabi ko, pamimigay lang yan.
Sa bagay kung makakagal.
Pamimigay lang.
At di ba't si nanay nataas pati ang kolesterol ni nanay? Ayan, gamot yan.
Ay, pwede rin. Ay, sige kuya, pag namunga sa akin, ipamimigay ko rin.
Oo, kukuha ko na lahat ng hinog.
Para makatulong ba?
Baka kung kaya mo nga ay.
Kuya. Ano, pananim? May tanim ka na
Marami pa ako doon sa baba doon.
Hihingi nga ako ating pananim.
Apat pa.
Eh, si
Ay, magaan
May dala yata
Ate Heidi po.
pati oh.
si Kuya Alvin ng meron bang
Huh?
Magaan na po yan.
dala?
Oo.
May nagdala sa ko Alvin nung minsan ay hindi pa nabunga.
Ay, ibig sabihin pala pag medyo magaan, hinog na.
Pero wala kayo isang piraso, nauga ba ate?
Ah, pag gumaan.
Pag medyo magaan ang konti.
Isang piraso na buhay.
Hinog na hinog na yan.
Mabigat yung solid eh.
Ayan kuya Hino.
Hinog na hinog.
Oh, ay mabigat pa rin.
Mabigat pa rin.
Pero yung pinakamalaki nito, naabot ng 12 kilos.
Kasi kulay puti, pag
12 kilos.
Mm.
binaak, pag niluto ay nagiging violet.
Okay na siguro kuya, tatlo.
Mga lima na, para pagka ano yan, oh.
Ah, violet.
Ano?
Ang isang piraso nito, baka ito pagka naluto mo,
Parang kulay violet.
Parang wine shop.
mga isang litro.
Ang isang ganto.
Oo.
Hindi nalalagyan ng tubig.
Hindi ito lalagyan tubig.
Pagka nakita mo maitim.
Paano nga pagluluto kuya? Parang naluto ko na dati eh.
Oo.
Kumbaga, babaakin ko.
Oo. Tapos para pipigay mo para sa nyog, para yung madaling maluto. Kasi pagka natagalan, ano yung nasusunog ang ilalim, napait.
Kakayo rin daw, tay.
Ay, parang pipigay, kakayudin ko na ng parang sa niyog.
Hindi, yung basta pag kinayod mo, ay alam mo na sir kung paano pagluluto, tinuro ko na rin yan.
Ah, sige.
Oo.
Pauwi na din naman si Utoy.
Oo, aba.
Papanoodin ko pati yung vlog ko dati. Parang tinuruan ako ni
Oo, dati yung vlog ko dati ah.
oo, tsaka sa vlog mo.
Baka kinayod mo ng buong-buong ganon. Ay, yun ay, tagal maluto.
Buo.
Hindi daw gayon.
Parang siya ay pino yung pagkakayod.
Ah, durugin mo. Kayo daw.
Parang kakayodin ko ng kamay.
Aba, ay nung kung o durugin mo ng kamay.
Pwede rin durugin mo. Pwedeng durugin ng kamay.
Ah, sige.
Oo, parang yung kita ka nga ng nyog.
Pwede.
Oo, parang ganon.
Para pagka hinalo mo, pinong-pino na. Madali na siyang matunaw.
Ay, paano pag aapoyan na? Dahan-dahan lang.
Oo, dahan-dahan lang. Pag kahit sa silin, kahit di naman, kami nga dito nagluto sa silin pa eh.
Akala ko'y matigas na parang
Ah, ay, sige. Ang apoy ay ayang.
Mga, oh, kala mo nag-iinit ka ng sinaing.
Ah, ay, sige, kuya.
Oo, para hindi mangamoy.
Mm.
Ay, ako sadyang may ano na dyan, yung salaan ko, para hindi ka na magpiga pagluto na.
Yung pinong-pino.
Oo, yung pino-pino. Ay, alam na ni Sir, yan talagang yung nakapagluto na dito ay nasampulan na niya magluto.
Oo.
Aba.
Oo, matagal na rin eh, pero medyo nakalimutan ko na rin eh.
Oo.
Para siyang buko, ano?
Oo.
Tama mga kainsan.
Ilan na ba yan? Tatlo.
Oh, ayos na yan, kuya.
Ah, hindi yan, dali mo na yung mga hinog dyan. Pag sa dami ko pa dyan.
Ah. Oh, si kuya. Kaya pala hindi nawawalan kuya ng bunga, ipinamimigay mo pala.
Aba. Oo.
Kumbaga blessing yan. Ano, yung parang ganun, ano.
Ay, talaga. Sabi ko ay ano.
Oo, miracle ba? Kumbaga, miracle nga eh.
May blessing.
<laughs>
Hindi ka nagpapabayad, kuya.
Ay, hindi. Talagang kung sinong gusto dyan.
Ay,
Sa dami ko na itong nabigyan talaga nito.
ang laking ano.
Sabihin na niya ay hindi pa nagluluto uli ay.
Oh.
Sabi ko nga magluto na, ang daming hinog.
Ako yung binigyan pa ako ni Nanay Filomena.
Oo, ay kuya.
Oo.
Yung nanay niya.
Are nga, kung sadyang gustong lutuin na rin, pwede na ito.
Siya nga.
Kaya lang ay baka pagugulang-gulang ito.
Oo.
Ari oh, ilan? 5.
Ay, ito pati, nagiging alak talaga.
Ah, yung iba ginagawang wine.
Oo, pag hindi pa kasi nilagay sa rep.
Ah, pag hindi mo na nakain, lalagay sa rep, ate.
Hindi pag nainom. Ano ay juice ay? Isang bote.
Araw-araw daw tatay, sabi ni Ate Heidi, isang shot.
Ay, gamot yun sa hika.
Ayan.
Ah, oo. Iinumin ko.
Oo, Sarah, hindi ikaw.
Oo.
Ay, ayos na ate.
Lima.
Kuya, yan, pagkadami na ayos na, aba.
Ayan. Ay, meron pa nga doon, oh.
Ang dami.
Huwag na, sa iba na at baka may manghingi pa kuya, ayos na, ari.
Ah, iba naman. Oo.
Ay, tumikos na po.
Ay, hindi naman.
Kaya nga, baka yung sasakyan na. <laughs>
Pananim, kukuha ko pala.
Ah, sige kuya, salamat.
May buto ito ate
Maganda nga yun sa bukid.
Ah, madami ko to, pero hindi nasibol.
sa may buto. May tip yan pero hindi na.
Ay, ano?
Ang ganda, oh.
Parang yung sa pakwan.
Ang buto ay, oo, parang gayon.
Ano?
Pero hindi yun ang nasibot.
Ang iinom ay ako, si nanay, si tatay, uminom ka din.
Inom din ako.
Oo. Lulutuin ko na sa bayan, dadalhan mo na lang si nanay at si tatay.
Mm.
Silong pati yung Ano, ay, lutuin mo muna yung dalawa.
Sa pagsasaka niya.
Ang alam ko dito ate, basta yung bahagyang apoy lang.
At wala silang rip eye.
Kumbaga yung oo,
Oo nga daw, mahina lang.
Dahan-dahan.
moderate na apoy lang.
Nagsasabaw daw ng kusa ay, sabi ni Ate Heidi.
Mm.
Tapos sasalain.
Parang ang sarap ano, para
Sasalain din sa
Ako nga may
bang
stainless.
salaan dyan. Sadya na. Talaga yung ginagamit namin din dyan.
Iwanan mo lang doon sa salaan. Bayaan mo tumulo yun doon.
Mm.
Acidic siya, kuya. Acidic. Yan, hindi ako makalapit.
Ah,
Hindi mo?
Hindi naman.
hindi man.
Pero parang friendly fruits naman siya ay. Sa iba na may parang walang nagiging komplikasyon.
Hindi gawa ng...
Ay, naubos yung niluto ko eh. Kung dasaan niya, tikman nyo agad.
Ay, hindi kanina, pag wag daw sa kaldero at parang nagkakagulo.
Ah, malambot naman ang pagkakahoy ano kuya?
Ay, kailangan sa stainless. Oo, para itong ano lang,
Stainless lang.
Oo.
marikaw.
Ibig sabihin,
Parang madre kakao.
Nakulay pati sa ano.
Ay, ibig sabihin acidic.
kapag ganun, acidic siya, pag nakakabuto.
Tatanim ko kuya sa kaingin para mataba ang lupa.
Oo. Yung mga pinagtatayo mo ng talong.
Pero hindi naman siya mapili sa lupa kuya.
Ay, hindi man. Kasi mo naman yan, basta nga lang nakatusok yung mga anong kung yan, oh.
Kaya nga oh.
Hindi, kagaya ng, ang malunggay kasi kuya, ang gusto ay mabuhangin.
Oo.
Kaya hindi agad makabuhay sa linaw ng
Ay, wala na to.
Ay, dami.
malunggay.
Tanggalin ko na yan.
Ayos na siguro kuya yan.
Ah, hindi. Kailangan yung mga lima man lang. Malay mo. Hindi man natin tinatawag ano yung mga ano.
Aba. Pero hindi ko na rin kuya paputulin. Basta ito na lang.
Ay, bugsok mo na yan.
Ah, buksok ko na ito.
Pipili kita ng mas maganda.
Tutusok na lang.
Ayos ano.
Ito nga, pag sa dami ko na naitanim, baka hindi
Ay.
Ay, nga malinggit na yun ay, oh.
na 50.
Nabunga na, oh.
Ah, kahit maliit pa ate nabunga na.
Oo. Itinanim nga ni Noel din sa school, ay.
Ako'y binigyan ni Tito nito. Yung nagbisita no. Kaya lang hindi nabuhay.
Ano yung nakatukod na yung miracle fruit pa rin?
Yan kuya. Pwede kong pagdalawahin niya kuya.
Oo.
Eh, paano pa tayo may nakakakot?
Kahit ngayon eh. Ganyan oh.
Ah, ganyan lang.
Oo.
Eh,
Basta't pagkatanim kuya, hindi madadagil.
Kahit wala sa... Hindi, ayos din naman. Basta wag lang yung talagang yung maano yung ano niya. Yung puno, mauga.
Oo, basta wag lang mauo.
Parang di sa malaki ako ng tanim natin.
Oo, wag mauuga.
Oo. Hindi ko na sa'yo malaki-laki nga eh.
Dami na rin.
Ay, dito sa Mapurot, ang dami ko na rin tanim yan.
Doon.
Oo. Ay, nung nakaraan ako nagdala ng isang pasaan. Paahon.
Oo.
Ay, dami. Doon nga sa may tabing ilog ang mga tanim na ko doon ah.
Mm.
Ay, kapal na.
Ayun pala dadami dito.
Ay, ito pamimigay ko talaga. Pinamimigay ko lahat pananim para sabi ko pagka ano.
Pag sa akin ay dumami ay para ano din.
Lahat na kami.
Para ba kung sinong merong may sakit ay pwedeng ano kuya, makatulong ba?
Oo. Yung mga na-stroke nga.
Sana mga na-stroke ano?
Oo. Bah, sumabit.
Pag bibilhin mo kuya ay mga 500 ang kilo.
Hindi, yung isang piraso na oh.
Isang piraso, 500.
Isang piraso na 500.
Yung ganito daw po isang piraso pag bibili ka sa online 500. Pero kay kuya pinamimigay lang oh.
Ay, may kutob na pati.
Ha?
Ngayon sa online, makaka-order ka na.
Meron na rin.
Oo.
Ah.
Mag-ano ka sa ano, subukan mo sa Lazada.
Mm.
Ang dami. Putol-putol ko ito para isang ano na. Yun na lang malaki.
Ayan kuya.
Pero dali mo na ito maliit.
Oo, dadalhin ko na kuya lahat yan, sayang.
Oo.
Pati yung maliit kuya, baka mabubuhay eh.
Ay, buhay ito.
Oo, sayang.
Ay, isipin mo naman yung dulong-dulo nga. Oh.
Oo.
<laughs> Tusok lang dyan.
Sayang kuya.
Oo.
Aba. Ayos na yan. Yan.
Padamihin mo doon, aba.
Ayos. Ikaw naman ang pahingin ko Kuya Noel doon pag ikaw ay...
Ay, masawa na ako dito.
Oo nga. Ay,
Pag sa dami na dito, baka hindi lang 100 puno dito.
ay, dami pala ano. Eh yung kuyang itugsok sa ano.
Oo. Ha?
Yung bumili kang plastic na itim tapos itusok-tusok mo. Marami bibili sa online.
Oo nga, marami nga ay gusto ko naman yan eh. Hingi na lang kung may gusto. Pumunta na lang sila kung sinong gustong magtanim.
<laughs> Ay, ano. Ayun no. Nakakatuwa oh. Yan. Isang sa taon mga kainsan, bubunga na siya. Ilalagay ko sa mga gilid ng palayan.
Pagbibigyan ko na lang yan pati pag nagluto na ako.
Kaya, talaga.
Ayan. Dami, nakakatuwa oh.
Eh, pagluluto ko, kuya, si nanay.
Sabi ka na, yung pala.
Para pagbibisita po kayo sa amin, makahingi po kayo, bibigyan ko kayo ng binhi.
Ang ano lang talaga niyan pag nagluluto ko.
Hmm.
Nakakalasing. Ito yung sir nung nandito kayo, ano? Oo. Aanto ko yung kapatid niyan. Yung,
Sayang, oh, nalaglag lang. Oh. Hmm. Kuya Noel, sayang, oh, nalaglag. Hmm.
kung may sakit kang,
Ang dami pa daw po niyang tanim dun.
yun.
Ang kagandahan po kay Kuya, pinamimigay niya lang.
Pero nung po mare dito, nagpaparesita pa sa doktor ng ano pa.
Grabe. <laughs> Huh? Kaya alam mo mga kaisan, kaya ito maraming bunga.
Kaya lang, kung ikaw ay ano naman, parang hindi mo ano kung amoy niyan eh.
Pinamimigay niya ba? Ganun kasi yun.
May amoy yan. Kala mo yan ay yung bayabas na nilaga.
Para siyang bayabas. Oo, parang bayabas. Pag niluluto. Ba't dito ako nagluto nun ah?
Nakakatuwa eh.
Ah, yan. Yung katri namin, nabulok na yung katri namin yan ay.
Kuya Anthony, ito ay kapag niluluto, Based lang sa experience,
Paamoy. Wayan, napakagaling.
Iba.
nakakahilo.
Oo.
Para pa nakakalasing.
Ay, dapat ay sa linang
Ah, yung amoy niya.
Oo.
mo lulutuin pala rin.
Oo.
Oh.
Maganda nga yung sakalan eh.
Para ma...
Kung gusto mo doon sa inyo, sa ano, ay malayo pagdadala.
Ano, nung tayo?
Ay, oo.
Ah, bigat?
Mabigat.
Para siya nakakalasing.
Sa tricycle, kuya.
Nakakalasing.
Tricycle.
Ayun. Sakalan mo lulutuin para dandahan.
Oo.
Sakalan.
Dahan-dahan ang apoy.
Oo.
Tapos para siyang amoy bayabas pag nilulukad mo.
Hmm.
Eh, sarap naman pag naluto.
Tapos yung pagdahan-dahan,
Dahil pag sa loob ng bahay, ay baka mamay kami
Ay, pero hindi.
ay baka lasing ka na, hilo ka.
lasing.
Wala kinakapag ano to eh, isang Wilkins yung ganito ba? Ah, kalahating Wilkins yung naluto dati.
Oo. Ang isang piraso.
Wala kasi sininang ang nagluto.
Mm.
Conforme sa pagluluto ang mga dami
Galing din dito.
Ate, ano mo nga sa akin.
niyan.
Hmm.
Dadalhin sa sasakyan.
Kasi yung kasirola ko ngayon, pag napuno yon, yung
Akin yung isa.
Kaya mo ga?
kasirola na yon.
Ay, mabigat.
Kaya ba, nanay?
Aba, yung kasirola na ni pag napuno ko yun ay ilang ano yun?
Ah, ikaw na kuya. Akin na kuya yung isa.
Dali rin, dadalhin ko na.
Ikaw na nagdala niyan. Akin na yung isa.
<laughs> Ate, salamat!
Ate Heidi, salamat ng marami ha.
Ge.
Nakapangungi pa ng...
Salamat ng
Wala pang bayad. <laughs>
Oh, di pinamimigay lang dyan.
Kaya nga.
Yung mga stroke-stroke dyan ay.
Ang galing naman ano.
Pero pag search mo sa online, makikita mo.
Ang mahal ate.
Sa ano, sa mga online. Tatay mo lang, miracle fruit.
Marami na rin ano.
Kaya lang ay iba na yun siguro.
Kapatid ni ano. Kinasabianan po ni ano. Kapatid ni Ate Hani, yung isa, si Ate Heidi. Tapos ay yun naman po kay Daninang.
Patumba. Kung patumba doon, wala ba doon?
Ay, pwede rin. Ano ba, nabubuksan?
Mabubuksan.
Higa na lang.
Kasi baka mahulog yung mga...
Sa ko.
Kargado ay oh.
Hindi, nagtango naman tayo ay.
Yan na ay pa. Puro. Salamat ha uli ha. Okay, salamat ng marami Ate Heidi,
Ah, okay.
Ingat kayo sa biyahe.
kuya. Oo.
Pagbalik ulit, ang ano.
Tatoy.
Ala, insan, ingat na lang
Kami
Oo nga,
kayo.
diretso na.
kuya. <laughs> Ingat kayo.
Salamat Kuya Noel ha.
Oo.
Ate Heidi.
Ay, bakit na may puti na yan? Ano yan?
Ah, binangga kami ng ano nito, tricycle.
Binangga ako sa may Jollibee, hindi
Sindaninang kaya na, baka tulog ano.
Ay, hindi. Nagalis si Inay yata. Parang nagdadasal ata sila.
Ay, nagdadasal.
nagdadasal.
Ah, ay sabi mo kami, ano na, hindi nagpapaalam kanina.
Oo. Oo. Sabihin na lang.
Oo, salamat.
Ako'y nakaparking sa may Jollibee
Sige, insan, ingat kayo.
O, tayo, pinsan.
drive.
Oo, ingat kayo ha, pag ano.
Oo. Oo.
Lapit.
Ay, kaya nga umikot pag ganun eh.
Bangay, wala.
Ay, samantalang yung diniretso lang.
Saglit lang. Oo.
Saka pag ano, makakarating din naman.
Oo, basta ka.
Oo.
Kami, hindi na kami nadaan sa iyo doon.
Hindi na kami dadaan sa inyo.
Ingat kayo.
Oo, doon, sa susunod daw, doon.
Marami pa lang pagkakataon.
Oo.
Oo, tayo pa nga. Ay, sa binyagan pala.
Kaya ate, thank you.
Oh, baka sa binyagan ay doon naman sa Tayabas.
Oo.
Magpapabinyag na yan!
Ay, sa Tayabas naman ata yun.
Kaya nga. <laughs> Oo, salamat ah.
Kaya ingat kayo ha. Salamat sa inyo.
Ingat, ingat.
Oo, thank you.
Oo, ingat, ingat.
Wala. Salamat ang marami. Yeah, pagkakadami. <laughs> Miracle fruit.
Kami na kayo ng anak.